Magandang araw mga farmers, may nag-comment po sa isang video natin. Itong video na to, ang sabi nila na magtatae daw ang biik ng mga bagong walay kapag binusog po ito ng todo. Ganito kasi yun mga farmer. Kami po dito sa aming babuyan, kapag mga bagong walay na biik ay nagbibigay talaga kami ng anti-scoring na gamot sa aming mga biik. Piniprevent po namin sila sa mga posibleng pagtatae. Pero may mga instances talaga na magtatae sila at hindi po natin maiiwasan yon. Normal po yon sa mga bagong walay na biik. Kaya ang magandang gawin natin mga ka-farmers, kapag nagsimula na malambot ang dumi ng ating mga biik ay agapan natin ito at huwag na po nating antayin lumala. Bigyan na po agad-agad ng gamot. And balik po tayo sa pagbubusog o pakain ng marami sa mga bagong walay na biik. Ganito yon mga ka-farmer, hindi po namin binubusog ng isang bagsakan ang mga biik. Subali, inuunti-unti po namin ang pagkain at maya-maya po kami nagbibigay ng pasnak sa aming mga biik. Dahil kapag isang bagsakan ang pagkain at mga bagong walay ito, posible talaga na magtatae dahil maninibago yung tiyan nila. Kaya para hindi mabigla, unti-untiin po natin mga ka-farmers. Happy farming mga ka-farmers!